November eighth, twenty twenty-five. Muling nagbalik sa One Championship Arena si Lito Thunder Kid Adiwang. Umakyat siya sa flyweight division upang harapin si Mauro Mastromarini na bumaba mula sa bantamweight division. Sa madaling sabi, nagtagpo sila sa gitna ng timbang. Magandang balita para sa mga Adiwang fans dahil nagtagumpay siya sa pamamagitan ng technical knockout sa round one. Sa simula ng laban, nagsukatan muna ang dalawa. Unang umatake si Adiwang gamit ang leg kick, ngunit agad ding bumawi si Mastromarini ng leg kick. Mabilis namang na-counter ni Adiwang gamit ang body shot kasunod ng tatlong suntok na bahagyang tumama. Ginamit ni Adiwang ang kanyang kaliwang kamay upang sukatin ang distansya, ngunit nagpakawala ng right hand ang Argentinian na nailagan ni Adiwang. Agad kumapit si Mastromarini at itinulak si Adiwang sa lubid, pilit na dinadala ang laban sa ground. Gayunpaman, mahusay ang takedown defense ni Thunder Kid.
Pagkatapos nilang maghiwalay, muling nagpalitan ng suntok ang dalawa.
Nagpakitang gilas ang Argentinian, pero bago matapos ang round, tumama ang malinis na kaliwang kamao ni Adiwang, dahilan upang bumagsak ang kalaban. Agad niya itong sinundan ng ground and pound kaya napilitan ang referee na itigil ang laban. Samantala, hindi pinalad ang isa pang Filipino warrior na si Carlo Bumina-ang matapos siyang matalo kay Elbek Alyshov ng Azerbaijan, Russia. Maganda ang ipinakita ni Bumina-ang lalo na sa unang round kung saan mahusay niyang nadepensahan ang ground game ng kalaban at nakabawi pa sa pamamagitan ng ground and pound.
Nagawang makatayo ng kalaban pero nakatanggap ito ng suntok, tuhod at mga sipa.
Sa round two, lumalaban pa rin si Bumina-ang at mahusay na dumepensa sa ground game ni Alyshov. Ngunit tila kinapos sa hangin si Bumina-ang. Nakuha ni Alyshov ang leg niya at ipinasok ang guillotine choke na hindi na niya nakayang takasan. Napilitan siyang mag-tap. Panalo si Elbek Alyshov sa pamamagitan ng guillotine choke sa round two.
Bawi na lang sa susunod na laban para kay Carlo Bumina-ang. Bumalik ng mas malakas at mas mahusay. At isang mainit na pagbati para kay Adiwang sa iyong impresibong tagumpay.